Umabot sa fourth alarm ang sunog sa Nangka Road sa Meycauayan, Bulacan na tumupok ng magkatabing warehouse. Naging pahirapan sa mga bumbero na nakapesto naman sa bubong ng katabing establishmento para malapitang mabugahan ng tubig kung saan ay kitang-kita ang laki ng sunog sa dalawang warehouse. Halos bumagsak na ang bubong ng mga ito dahil sa lakas ng apoy na nagsimula ang sunog pasado alas nuwebe pa ng gabi. Agad namang itinaas ng Bureau of Fire Protection sa ikaapat na alarmang sunog dahil alauna pa lang na madaling araw ay napakalakas na ng apoy kung saan ay labing pitong pamatay sunog ang nagtulong-tulong dito para maapula upang maiwasan naman ng madamay ang katabing resort na firewall lang ang pagitan sa mga nasusunog na warehouse. Base naman dito sa empleyado ng resort na si Margie Roaring, may sumiklab umano sa katabing pader at pagkatapos na bigla na umanong kumalat ang apoy kaya sila kumuha at tumawag na ng bumbero. Kwento naman ng katiwala ng isa pa sa mga nasunog na warehouse, alas sais pa lang umano ng gabi ay wala ng ilaw at sarado na sa loob. Kwento naman ni Andrew Chell, ang hilera at katiwala ng isang nasunog na warehouse, kapag wala na raw tao sa loob ng warehouse, patay na rin ang mga ilaw at breaker. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mabilis na lumaki ang apoy dahil sa mga nakaimbak na produkto sa loob ng warehouse. Sinabi ni Fire Superintendent Jeanette Usoyan, ang Bulacan Fire Marshal, ang laman umano ng nasunog ay mga school supply, kaya kapag school supply, mga papel, notebook, general merchandise na pangbahay, pangkusina at may mga stock din na online na product na madaling masunog. Natumba na rin ang poste ng isang malaking supply ng kuryente dahil sa init ng pagkakasunog nito. Para sa M B C Network News, ako si R S twenty-three, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang twenty-nine anyos na lalaki matapos masagasaan ng tren sa kabaan ng P N R Zone one, Barangay Apad, Polangui sa probinsya ng Albay. Ayon sa report ng P N P, habang naglalakad di umano ang biktima pauwi sa kanilang bahay sa gilid ng riles ng atake nito ng epilepsy hanggang sa natumba. Nataon umano na paparating rin ang tren na biyaheng Camarines Sur patungong Polangui at masagasaan ito. Lasog-lasog umano ang katawan nito at hindi niya naidala sa ospital. Nagpaalala naman ang mga otoridad na mag-ingat habang dumadaan sa riles. Matatandaan na halos tatlong buwan na rin nga nag-umpisa ang biyahe ng tren na may rutang Naga City to Ligao City, vice versa. Para sa M B C Network News, ito si Ray Boton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Hindi na umabot ng buhay sa pagamutan ang isang singkwenta y sais anyos na lalaking magsasaka makaraang suwagin ng kanyang alagang kalabaw sa Lucban, Quezon. Sa report ng Lucban na Quezon Police, gabi na nang matagpuan ang biktima ng kanyang mga kaanak sa barangay Tinamnan at katabi na umano sa ka-, ang biktima sa kalabaw na nakahandusay. Subalit uh, may tama sa bahaging katawan batay sa dugo ng sungay ng nasabing kalabaw.
Ayon naman sa pahayag ng pamilya nito, naniniwala sila ang naging sanhi ng pagkamatay ay ang pag-atake umano ng alagang kalabaw matapos na rin kumpirmahin ng Municipal Health Officer ng Lucban, Quezon. Sa pagsisiyasat naman ng mga otoridad ng pulisya, walang foul play na naganap sa nasabing pagkamatay matapos suwagin ng kanyang alagang kalabaw ang nasabing magsasaka. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Mindanao. Kumagat sa inilunsad na drug entrapment operation ng P D E A twelve at ng Pro twelve ang tatlong tinaguriang high-value individuals ng General Santos City na matagal na umanong minamanmanan ng otoridad sa pagbebenta at paggamit ng shabu. two hundred ten grams ng hinihinalang shabu na may estimated market value na more than one point four million pesos ang nakumpiska sa tatlong drug suspect sa inilunsad na buy-bust operation sa bahagi ng Honorio Ariola Street, Barangay Bula, General Santos City. Ang narecover na drug evidence ay nasa kustodiya ng Regional Forensic Unit twelve habang ang tatlong hindi pa pinangalan ng suspect ay kasalukuyang nakakulong sa Police Station six ng General Santos City Police Office at inihahanda na ang mga kakaharaping kaso. Pinasasalamatan naman ng pamunuan ng Pro twelve at ang P D E A twelve ang community na katuwang nila sa aktibong kampanya kontra droga sa bahaging ito ng Soccsksargen. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.